Para makaiwas tayo sa road rage, dapat iset natin yung ating mindset. Ako, ang set ko sa mindset ko dyan is dapat bukas maayos yung sasakyan ko, bukas okay ako na makakapaghanap buhay ako ulit. So yun, iset talaga natin yung mindset natin. Then, as much as possible, huwag kayong magdadala ng mga deadly weapons sa kotse ninyo. Kasi dyan minsan nagiging aggressive yung mga tao. Then, siguro yun, talaga magbaon talaga kayo ng maraming pasensya. Just a story lang way back then, napunta ako sa isang province. And dun sa province na yun, so nandun na ako, ini-expect ko yung mga driver, mga mababait. Kumbaga, mapagbigay. Then eventually, nung nandun na ako, hindi sila nagiging mapagbigay. Aggressive sila. Kumbaga, sabihin na natin takbong Maynila din yung sistema ng mga driver. So, ako naman, nagtanong ako doon sa guard ng hotel. Sabi ko, "Guard, ba't naman ganito mga driver dito? Parang masyadong aggressive." Tapos sabi nga nung guard, "Oo, ganyan talaga yung mga driver dito. Ako nga, parang gusto nila akong sagasaan eh." Then, nung nakauwi na ako dito sa Manila, may nasakay akong isang psychology. And in-explain ko nga kung ano yung na-experience ko. And sabi nung psychology, kaya sila naging ganun because of experience. Kaya sila nagiging aggressive sa kalsada. Kasi yung lugar na yon, naka-experience yun ng gutom. So, naka-experience kasi sila ng matinding calamity. So, nagutom sila. So, ang naging ending, yung mindset nila, pag may nakita silang opportunity, hindi nila yun ibibigay. Aakuin nila yung opportunity na yun, aangkinin na nila yun. So, parang sa kalsada, pag may nakitang butas, hindi nila ibibigay sa'yo yun. Kukunin talaga nila yun. Kaya nagiging aggressive sila sa pagdadrive sa kalsada. So yun, bottom line nito, intindihan na lang. Ako, personally, yun, hinahabaan ko talaga yung pasensya ko. And iniisip ko na lang na yun, baka may na-experience lang tong driver na to, kaya hindi siya nagiging mabait sa kalsada.